Kasi may punto ang mga Bulakenyo na eh, sa Tagalog parang sumisircle siya, sumisircle eh. Kailangan siya laging naka-rolling boil. May kahawig siya sa dinuguan. Yung serkele naman, laman loob ng baka, na dugo ng baka. Kasi ang dugo ng baboy is medyo matamis siya eh. Yung serkele naman, medyo mas lamang yung asim ng serkele. Talagang dito sa Baliwag siya nagsimula.
Hello mga Cubs and welcome back dito sa Team Canlas T V para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa Northern Gateway from Manila, Bulacan! Dinuguang baka, sinuso ng baboy at pansit alanganin. Ilan lang yan sa mga pagsasaluhan at titikman natin dahil sa episode na to ay susugurin natin ang Bulacan para tikman ang mga iba't ibang pagkain bidang-bida at talaga namang pamoso pagdating sa mga lutong Bulakenyo.
Ang lola ko po ang nagsimula na magluto ng serkele since nineteen seventy-two pa. Yung katas nung pinagkuluan ng laman loob niya, yun yung malalasahan mo na medyo may asim. So yun ang pagkakaiba niya sa dinuguan.
At hindi na ako makapaghintay ibahagi sa inyo ang istorya ng mga klasikong kainan na binisita natin dito mismo sa lalawigan ng Bulacan.
Yung nakaimbento talaga, yung pinakalola ko, yung nanay nung Nori. Parang mixed bihon siya, miki tsaka bihon. Kaya siya tinawag na alanganin, parang ano siya natutuyot pero may sabaw. Kaiba kasi meron siyang gatas. Yung panluto namin, ano siya, yung parang gamit kasi namin ipa. Kaya nakapugon lang kami. Pag sa pugon, parang iba yung lasa niya, parang medyo lasang usok.
Kaya tara't pagsaluhan natin to! Let's go!
촉촉한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.
So seven forty-nine A M tayo nakarating dito sa Barangay Concepcion, papunta dito kay Aling Loring's Goto and Serkele. Dito to katapat ng Ilang-Ilang Street at hinihintay lang natin yung ating magiging tour guide. Malamang may idea naman kayo kung sino yung tinutukoy kong tour guide natin ngayon. Dito talaga niya tayo sinuggest pumunta. Bulacan Food Crawl nga pala ang gagawin natin. At kung makikita nyo, medyo pangmasa talaga ang place. Saktong-sakto at parang may backyard pa to sa dulo. Marami rin ang pwedeng kumain dito ng sabay-sabay. Maluwag At saka puro lokal ang mga makikita mong kumakain dito. Karamihan pa nga yung mga nakamotor. At meron pa nga silang mga tindang pasalubong. Pero ang bidang-bida talaga dito ay yung pagkain kung tawagin nila ay serkele. Ito yung dinuguan version ng mga Bulakenyo. At syempre, bukod sa serkele ay meron din pala silang goto. Medyo mausok ang feels dito dahil dito mismo sa harapan niluluto yung mga pagkain. So kung ikaw ay medyo sensitive sa mga usok-usok, eh pwede ka naman pumwesto sa dulo banda para di ka masyadong mausukan. Parking wise mga Cubs, eh medyo maluwag naman talaga dito. Meron naman silang space sa labas at sa kasalukuyan nga ay ayan na mismo yung mga nakapark dahil medyo dumarami na rin kasi ang mga customer sa loob. Good morning, Kuya Dex, my tour guide. Nakarating din.
Nandito tayo sa Baliwag, Bulacan, Cubs Chess, at sa mga Cubs Nation natin dyan. Ako, welcome.
Sa wakas.
Probinsya ng Bulacan. Napakalaking uh, probinsya rin ito, no, sa Region three, syempre.
Order na tayo, Kuya Dex.
Tara!
Tara. Manta na mga Cubs!
Pakabisita mo mga Cubs!
And welcome dito sa Baliwag, Bulacan para tikman itong kung tawagin nila yung serkele, at nandito tayo ngayon sa apo ni Aling Loring Serkele. Siyempre kasama natin na tour guide ngayon, walang iba kundi si Kuya Dex.
Yun, no, nag-iisa syempre, no. Ayan, ha. Natutuwa ako at uh, bumisita ka dito sa bayan ng Bulacan, kung saan na isa sa mga agricultural land ng uh, Central Luzon, no, itong Bulacan na to, no.
Hey, tour guide na tour guide ka.
Uh, specifically itong Baliwag, Chess, no, nandito yung Buntal Hat Festival.
Ano yung punta lahat?
Ayan. Yun yung parang uh, sinusuot ko minsan na sombrero, parang cowboy hat.
Okay. Bukod dyan sa mga ganyan, ito ano to?
Yung kilalang kilala dito, specifically dito po sa Baliwag, Bulacan, Serkele, no?
Dinuguan siya.
Dinuguan talaga.
So ang alam natin, yung normal na dinuguan, dugo ng baboy na malapot, parang chocolate.
Diba? Malapot. Meron pang yung tinumis.
Oh, yung kinain namin ni Chow Food Crawl sa Nueva Ecija.
Tinumis po yun, no? Iba-ibang version eh. Pero dito po sa Bulacan, sa Baliwag, kilalang kilala ang serkele kung saan may kakaiba silang uh, twist na ginagawa.
Sa nakikita ko, Kuya Dex, ibang klase to, laman loob.
Laman loob pero ng baka.
Kadalasan, baboy ang gamit. Minsan naman, may mga parte dito sa Luzon na karne ng baboy. Ito naman, laman loob ng baka.
Parang may hawig siya ng papaitan, pero yun nga lang, medyo magkaiba siya ng lasa dahil may dugo yung serkele. Medyo mas soupy siya kaysa dun sa dinuguan na nakasanayan natin. Medyo mas lamang yung asim ng serkele. Malalaki yung tipak nung mga laman loob, isaw, bituka, puso, ganun.
Ayan, okay.
Malalaking isaw, di ba?
Bilog na bilog.
Bilog na bilog, ha? Yung usual natin na tinumis, maliliit din eh, no? Yung, eh, no?
Mm.
Pero ito, pag mapapansin mo siya, pagka kinalkal mo talaga, makita niyo po yung tipak ko.
Oo nga, malalaki yung gaya.
Malalaki ang gaya, tapos yung asim niya, mas mataas.
Tikman natin. Habang umuusok, Kuya Dex.
No. Sige, cheers.
Oh. Paso kung paso. Cheers tayo mga Cubs.
Ah, nanginig pa yan, cheers.
Usok pa.
Ah.
Almusal eh.
Mm.
Mm.
Maasim.
Mm, ba?
Malabnaw yung sabaw.
Mm. Napansin mo, Chess? Itong serkele, para itong papaitan na ginuguan.
Totoo.
<laughs> Kuya talaga.
Totoo. Yung lasa ng laman loob, tapos may mainit na sabaw na umuusok.
Mm.
Lagyan mo lang ng konting asim ng suka, yun yung nalalasahan.
Yes, no? Tapos, ang dami po talagang uh, laman. Mga kababa. Mm. Isaw, innards po. Puro innards ng baka.
Meron din tayong biniling puto, Kuya Dex.
Right?
Kasi usually, di ba, pag dinuguan, pinapartneran niya ng puto. Pero ang puto nila dito, Kuya Dex, cute talaga, no?
Mm, ito parang pita, parang pizza lang. At ang tawag po rito ay puto puti.
Ah, puto puti.
Puto puti yan, Chess, no?
Ah, ako buo muna.
Mm, sawsaw mo.
Sauce muna, sauce. Puto talaga yun, no? Pag dinuguan.
Puto talaga.
Pero pwede rin naman kanin. Mm.
Pag nakita mo siya, ninipis na ng hiwa ng puto, ilang piraso lang po, apat na ang bigayan.
Mm-hmm.
Kayang-kaya mo ubusin kagad eh, no?
Pwede, pwede. Oo.
Mm. Bagay.
Tapos higop ka ng sabaw.
Ang bagay. Lapit ko lang konti, ah.
Mm. Parang kahit walang kanin, okay lang.
Mm. Ang mga kakain nito, asahan nyo po siyempre baka. Pag sinabing baka, yung innards, medyo ang lasa o may dating na ang guba. Di ba?
Mm. Iba yung lasa ng laman loob ng baka kumpara sa laman loob ng baboy or laman loob ng ibang kambing, manok.
Apo na baka. Baboy.
Iba, iba po yung lasa ng baka. May kasamang anggo. Pero dahil may suka to, kasi lasang-lasa mo yung suka, maasim.
Ito natalo.
Nalalaban naman. Marami pa tayong pupuntahan. Parang almusal pa lang to, Kuya Dex. nine o'clock pa lang mga kab.
Mm.
Meron tayong lunch, meron tayong merienda. Si Kuya Dex na bahala kung saan.
Abangan nyo yung kasunod po nito saan kami pupunta, no?
Susunod.
Pero meantime, just enjoyin muna natin yung serkele na to.
Mm. Kain muna tayo, Kuya Dex. Bagay talaga sa puto, mga kaptri, may asim, may tabang.
Mm. Yes.
Ito na muna, Kuya Dex.
Okay, huwag masyado po dyan. Hindi mo, oo, enjoy mo pa yung kasunod nito.
Marami pa tayong pupuntahan. Mm. Mm. Tara. Let's go mga Kabs. Next destination, dito pa rin sa Bulacan. Tara, let's go.
Get it on.
Isa pang street food na hindi pwede makaligtaan. Ito yung sinuso ng baboy sa may gawing Bocaue, Bulacan. Deep fried ang tirada kaya kailangan mo matikman. Solidong malambot, malinamnam at medyo creamy ang malalasahan. Ngayon naman, nandito tayo sa Fireworks Capital of the Philippines. Dinala tayo ni Kuya Dex sa Bocaue.
Sobrang maswerte tayo ngayon, Chess, kasi yung nag-imbento ng sinuso, ito yung kinakain natin ngayon, ha? Aling Mameng, yan yung original talaga, no?
So kanina, original serkele, original sinuso.
Ayan.
Parang gusto ko pa ng mga original magkatapos ito. Pero ito muna.
Napapanood ngayon yung mga O G, kaya O G din. <laughs>
Yeah, O G. Tama nga naman. Sige, dito tayo sa O G sinuso.
Oh.
Sa'yo yung buong version.
Yes, yes, yes.
Ito naman yung pinachop natin version. Tikman natin parehas.
Ah, pakita natin tong texture ng sinuso.
Oo nga, may crispy sa labas.
Ayan, ah, nakita mo.
Tapos parang malambot dito.
Cheers!
Mm-hmm.
Ang playful ng texture niya eh.
Mm-hmm. Grabe, no?
Parang luncheon meat.
Nakakaiba.
Yeah. Pero may lutong konti.
Mas, mas, mas masarap yung luncheon meat ang dating, ha?
Mm. May layer siya nung parang gummy siya pero malambot.
Yan yung lasa, Chess.
Yung lasa malinamnam. Parang milky na malinamnam, no?
Malinamnam. Yun yan.
Wala yun kasi ako nagpapadede pa sa yung baboy, di ba?
Ako.
Yun yun.
Yes, sikat na sikat po dito yan sa Bulacan, no? Ang tawag nila dyan, Liempong Bocaue.
Ganda mga kabro.
Mm-hmm.
Ano may itsura ng Wagyu?
Mm-hmm.
Ah, ganun, no?
Yan! Parang Wagyu, tama.
Oo.
Sarap na sarap ni Cubs, Chess, oh.
<laughs>
Mas masarap yan, Chess, kung meron kang ganito, no?
Ay, ice candy.
Sukang de tubo. <laughs> Ay, candy.
Nasuka. Buhos natin.
Bubutasan mo lang, tapos bubuhusan mo na siya.
Mm. Patak-patak lang konti. Kasi hindi natural yung pagiging kanto style nito kung hindi ka magiging cowboy. Ayan o, sabaw-sabaw na ng suka, oh.
Sarap sa namprik nito, guys.
Ito, nakalimutan ko naman pala eh. Hindi ko naaalala yung number eh.
Namprik nito, nako, partner niyo po sa namprik, Sinuso, no, Liempong Bocaue, yan.
Mm. Nahiya kasi magdala ng number ngayon, baka mukhang advertisement eh. Pero available po yun sa Shopee, Lazada, at Shopee.
Mm. Yeah.
Pag nilagyan mo suka, okay na siya. Mas nagbubus yung ano eh. Kasi may linamnam tapos may suka.
Correct, correct.
Okay yun.
Disclaimer lang, Chess, sa mga nanonood sa atin, hinay-hinay sa pagkain ng mga ganito, di ba? Ano mo naman?
Tignan nyo mga kabs, oh.
Mm.
Diba? Ang daling maputol or madaling madurog.
Pero, mm. Kita to talaga sa paborito kong kinakain pag tuwing mapupunta rito sa Bulacan. Huwag kayong aalis dito nang hindi nyo natitikman to. Pwede kayo ano, oo.
Yung Kaya kung kayo nagtataka, bakit kabisado ni Kuya Dex ang Bulacan at saan tour guide natin? Kahit alam naman natin taga Valenzuela si Kuya, kapitbahay lang ng Bulacan ng Valenzuela.
Mm. Correct. Dati kasi nga, ang Valenzuela, Chess, dating Bulacan.
Oo.
Yan.
Tama.
Alam niyo po yung isang lugar doon kung tawagin ay B B B. Ano ibig sabihin ng Chess? Bulacan Beer Brewery.
Hindi naman sa binibisto ko si Kuya Dex, pero halos taga dun siya.
Kaya po alam na alam natin yan. No? Basta pag galing sa Valenzuela, nako, tagal ko na po doon, doon na tumubugat ko, no?
Hmm. Kaya sige, hindi na ako makapaghintay.
Okay.
Ano pa yung isa na hindi pa natin natatry dito sa Bulacan? Kailangan madala na tayo ni Kuya Dex doon. Bilang tour guide ng episode na to, bigyan mo ng hint konti. Anong kakainin natin?
Kaya dapat mo lahat na excitement mo, Chess. Sama mo ang mga Cubs Nation, siyempre. Pampahaba ng buhay, banatan natin yan.
Uy!
Ha?
Tara! Meron pa tayong isang sikretong pupuntahan. Ito yung pansit alanganin kung tawagin sa Bulacan. Original since nineteen thirties pa daw inumpisahan. Sobrang O G, gasgas man yung salitang legendary, pero isa to sa mga alamat at talagang kilala ng marami. Heirloom recipe na patuloy na ipinagmamalaki sa Bulacan. Huwag naman sanang mawala at patuloy pa rin suportahan. Bago natin ito umpisahan at orderin, paano nga ba i-prepare ang pansit alanganin? Para solid na mas smoky ang lasa, una munang pinapainit ang kalan na gamit ang ipa. Sunod ang paggisa ng sibuyas at ng baboy na may taba. Konting sangkutsa lang tapos sinunod na yung kaldo, sabay hulog ng dalawang klaseng noodles, ito yung miki at yung bihon. Sunod namang inilagay yung mga hiniwa-hiwang gulay, tapos liquid seasoning para sa umami at kulay. Sunod na pampalasa yung asin at paminta, tapos mga berdeng gulay para talaga namang masustansya. Para mas creamy at manamis-namis ang lasa, meron itong kasamang gatas na evaporada. Konting halo-halo pa at ready to serve na ang Original Pansit Alanganin sa Noris Panciteria. Konting hakbang galing dun sa Pork Sinuso. Dito naman tayo sa Noris Restaurant. Actually, hindi naman konting hakbang, Kuya Dex. Nag-tricycle pa talaga tayo.
Ah, tricycle tayo, no? Pero pwede rin nila lakarin just in case you want.
Oo.
Ito, isa na namang O G. Ito po yung uh, talagang original na nagagawa ng pansit alanganin.
Dito lang meron yan.
Dito lang, ha.
Pansit Alanganin kasi
Kaya siya tinawag na alanganin, parang ano siya natutuyot pero may sabaw. Kami yung original, bali pang fourth generation na ako eh. Kaiba kasi meron siyang gatas. Parang ano siya, ma-pepper na magatas.
creamy nga itsura.
Creamy. Itong kinakatayuan natin ngayon, Chess, tinatag noong nineteen thirty-six pa.
Grabe.
Grabe, ngayon na ako mo naman sasabihin. Sige, ito maniniwala ka ng tubig pa tayong dalawa dyan.
Ay, totoo yan. Totoo yan. Wala pa tayo na plano.
Pampahaba ng buhay, Chess, yung sinabi ko sa'yo. Meron tayo dito pansit palabok at pansit luglog.
Okay. Magkaparehas ang itsura, ano ang pinagkaiba?
So dito kasi sa Noris, no, baligtad naman. Usually ang luglog, matataba yung noodles. Ngayon, ang nangyari, ito, mapapansin mo, yung kanilang palabok, yun yung matabang noodles, yung kanilang luglog, yun yung manipis ang noodles.
Yun yung manipis. Which is the common na palabok talaga is yung manipis.
Baligtad, oh, kaya baligtad. At ang isa pang twist na ginawa nila dito, may kamyas.
Uy! May kick ng asim to.
Yun, may na kasi, may Chess, huwag na natin patagalin.
<laughs> Oo, i-reserve natin excited.
Eh, saan natin ito mamaya?
Dito muna tayo sa pansit Alanganin.
Dito na tayo.
Kuha muna tayo. Siyempre, pag kukuha ka nito, di ba?
Pakita mo.
Hahalu-haluin mo. Makikita nyo mga kabs, meron siyang iba't ibang toppings dyan. Merong atay, merong powder chicharon, merong itlog. Tapos yung noodles niya, dalawang klase, Kuya Dex.
Mm-hmm.
Yung isang Mickey at isang bihon.
Yeah.
Yan o. Parang ang ganda ng combination. Tapos meron siyang sabaw na mamuti-muti. Ang pagkakasabi dito, parang may gatas.
Correct. Gatas. Nilalagyan din ng gatas.
Subukan natin.
Ha? Totoo yan, Chess. Cheers muna tayo.
Ang galing ng mga finds mo, Kuya Dex, oh.
Yun, dali. Mata.
Creamy nga.
Mm.
Pero may touch ng alat dun sa chicharon. Kasi kapag nilagyan mo ng powder chicharon po, yung alat ng chicharon, sasali dun sa creamy taste.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bagay naman, no?
Tama.
Mm.
Isa maobserba mo dito sa pansit na alanganin.
Mm.
Usually ang pansit, yung mga palabok, hard-boiled ito nilalagay. Nakita mo yan?
Ay, ito yung scrambled, no?
Oo.
Ayan, no? Scrambled egg po, tinappings lang.
Mm.
Parang fried rice, kumbaga.
Yun. Talagang masabaw, Chess, na. Yun na yung mga kaps, oh. Gawa mo rin ulo, oh.
Yung sabaw niya, goods. Tsaka, yung gulay, malutong. Bagay sa contrast ng lahat ng lasa.
Mm.
Yung texture yun yun, yung may lutong siya. Tapos yung karne-karneng ganito, yung parang atay.
Mm.
Yung din, mabilis kagatin. Mushy. Hmm. Ibang klase yung pagluluto, hindi gas ang gamit.
Mm-hmm.
Parang parang ipa.
Yan.
Mm.
Galing.
Kaya parang smoky talaga siya.
Kaya ganun ang lasa na.
Smoky, creamy, medyo salty dahil doon sa chicharon. Yung contrast ng texture, playful din. May mga mushy na laman loob. At saka malambot na karne.
Mm-hmm. Sarap, no?
Solid to.
Grabe.
Move on tayo.
Mm-hmm.
Doon tayo sa nakakalito.
Kaya,
Nakakalito to, Kuya Des. Alin nga ba ulit dito ang palabok?
yung um, na makapal. Ito to, ang hawak, itong, yan ang palabok.
Yan yung palabok. Ito yung luglog.
Yung lug luglog.
Pero sa totoong norm talaga, oh, baliktad.
Pero the, the norm, norm talaga, baliktad. Ang palabok, manipis dapat ang, ang vermicelli talaga nilalagay ng noodles, no?
Oo. Okay. Naguluhan din ako eh.
Mm-hmm.
Ito na. Subukan natin. Siyempre, pipinoy tayo.
Ayan. Pakita mo yung kamyas, Chess. Yan.
Yan yung kutsara natin.
Mm.
Tapos lagyan natin ng kamyas.
Yan. Ayan.
So, yan pong green na yan.
Ayan yung kamyas.
Lagyan natin ng konti lang muna.
Okay lang.
Man mapaasim.
Mm.
Bukan natin.
Mm.
Maasim ba?
Advertisement yun, Jess.
Oo, asin ng kamyas.
Ah, asim ng kamyas, no? So. Uy! Mm.
Immersion yun.
Siyempre.
Saan? Mm, kumain.
Ang asim dagat, no? Kahit di mo bigat ng ano.
Hindi mo kakailanganin ito. Oo, tabi nga natin ito, baka mapiga ko pa.
Ang yun ang kakaiba. Yung maasim pa pag kinakagat mo na.
Mm, oo.
Yung kamyas, maasim.
Ang negative side lang doon, hindi ka mapaparami kasi naasiman ka doon sa ano eh, acid ng kamyas.
Mm. Ayun, no? So in fairness, pwede mo naman sabihin dito, pag pumunta ka rito sa Nori sa Pansitan, no?
Mm.
So, ialisin yung ano, yung kamyas.
Yung maasim.
Tapos magkakalamansi ka na lang.
Mm, mm.
Pwede naman nilang gawin.
Ah. Pero in fairness naman, konti lang naman yung kakainin.
Mm.
Grupo naman kayo.
Mm.
Yung lutong kasi, yung crunch ng kamyas eh.
Correct.
Yun siguro yung dahilan kung bakit nilagay yun.
Uh.
Kadalasan pag may pansit na ganito, may okasyon ng Pinoy eh.
Totoo. Mm.
Kaya happy happy birthday in advance, Kuya Dex.
Birthday. Yun.
Dito ko na unang babanggitin.
<laughs> Nako.
Hindi pa naman ngayon, pero advance happy birthday, Kuya Dex, at advance happy birthday to Wenz.
<laughs> Di ba ngayon?
Hindi man siguro ito yung eksaktong araw, no?
Okay. Oh.
Pero pag na-upload to at habang pinapanood nyo to, malamang yung birthday na ni Kuya Dex.
Ah.
Kaya happy happy birthday, Kuya Dex.
Mm.
Kung umabot kayo dito, happy happy birthday, Kuya Dex. Pati natin si Kuya Dex.
Kaya nag-celebrate kami ni Captain Pansit.
Pansit! Ang pahaba ng buhay, pamparami pa ng vlog na magagawa in the future hanggat kaya pa natin.
Mm. Mm.
Para sa Cubs Nation yan, gagawin natin.
Yan. Siyempre, no? Mm. Mga umiling dyan, sana may kasunod ulit. Yan na po, napapanood na nila ngayon.
Mm.
Nako.
At nangyari pa nga, gaya si Kuya Dex, ay meron din mga uploads habang ginagawa namin to.
Mm. Pwede nyo ang uh, da dayuhin nyo na.
Nag, oo, nag-travel-travel kami na mapapanood nyo sa Kuya Dex channel, syempre.
Panoorin din. Yan. Salamat, salamat, salamat.
Saan pa ba? Mm. Ayan mga Cubs, ito, Bulacan, no? Siguro doon tayo sa summary ng mga nangyari ngayon.
Mm-hmm.
Nung una nating tinikman kanina.
Mm.
Serkele, ang twist nun, beef naman po yung kinain natin. Sa experience ko, natuwa din ako doon kasi something new, na parang kang kumakain ng goto, pero may asim at yun pala, dinuguan siya, makapal.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang sarap sa bibig, no?
Ah. Sarap na.
Yung texture niya.
Mm.
Pangalawa yung sinuso. Sabi nung iba na nababasa ko, exotic daw yun. Pero para sa akin, hindi naman.
Exotic. Mm-hmm.
Parang normal siya na luncheon meat.
Yun.
Parang ganun siya. Medyo milky din ang lasa, totoo yun. May konting crisp, lambot, at uh, parang gelatinous sa baba. Parang ganun siya.
Mm-hmm.
Ito naman, pansit alanganin. Ito, very, very first time.
Mm-hmm.
Mga Cubs, hindi ko alam na may ganitong nag-e-exist.
Mm-hmm.
Pansit alanganin.
<laughs>
Pansit nga siya na may sabaw. Alanganin nga siya sa dalawa.
Mm-hmm.
Out of uh, the three, feeling ko meron pa naman talaga na marami pa na magagawa dito sa Bulacan.
Marami pa. Marami pa.
Hindi lang kasya buong araw kasi halos twelve hours food crawl po ang ginagawa natin ngayon.
Mm-hmm. Umiikot na kami. Pahapon na rin po, no?
Oh, early dinner na namin to.
Yan. Mm.
Pero sana nag-enjoy kayo sa food trip, food trip namin, no, mga Cubs. Maaaring meron tayong hindi napuntahan. Maaaring i-comment nyo rin dyan.
Mm-hmm.
Maaaring napuntahan naman namin off-cam. Hindi na lang namin nasabi. Kasi sobrang, lalo na butcheron, di ba? Ang daming butcheron dito sa Bulacan.
Tama. Butcheron. Mm-hmm.
Hindi lang natin magawa lahat.
Baka sa in the near future.
Mm, rest back.
Yeah, there. Yeah, rest back.
Re-rest back tayo dito sa Bulacan.
Mm-hmm.
Pero sa lahat ng Bulakenyo, shoutout po sa inyo. Okay at ang sasarap din naman pagkain ninyo.
Yun, no?
Bagong uh, discoveries, Kuya Dex.
Yes.
Bagong experience. Ito yung nakakatuwa sa food travel. Natitikman mo yung mga wala sa lugar nyo.
Mm-hmm. At saka sa mga Kabs natin na nanonood dyan, this is just within reach.
Diba?
Madali lang pupunta, Bulacan lang, no?
Oo.
From Manila, kung manggagaling kayo, bilis-bilis ng puntahan po.
Tama. Mm.
Matikman nyo, supportahan din po natin mga pagkain dito sa Bulacan na kanila lang talaga, no?
Mm. Totoo yan, Kuya Dex.
Yan.
Malapit na malapit sa Manila kaya siya tinawag na Northern Gateway from Manila.
Ah.
Ito yung unang probinsyang madadaanan mo after ng Manila.
Hmm.
Bulacan, kung panorte.
Yes, sir. Yan. Totoo.
Tapos Pampanga.
Mm.
Ayan, discover nyo rin ang Bulacan.
Mm.
Marami rin kayong matututunan at uh, magugustuhan sa Bulacan.
Nako.
Hindi lang puro paputok, hindi lang puro uh, mga old uh, landmarks.
Yan, totoo. Ay, oo. Mm. Tsaka yung hindi lang po chicharon, no? Kasi kilala talaga ang Bulacan sa chicharon, eh.
Mm.
No? Pag sa chicharon, kilala nga, mm, pasalubong po talaga dito, chicharon, eh.
Mm. Oo, ano, yung pasalubong.
Eh, nakita nyo naman, ha? Sinama namin kayo, pinasyal namin kayo.
<laughs>
Meron po palang ganitong klase mga pagkain dito sa Bulacan.
Sinakay pa namin kayo ng tricycle. Kung naisali man natin, nag-tricycle pa po kami papunta dito.
Mm. <laughs> Yeah.
Kasi kwento lang natin itong lugar na to, eh, medyo old school po ang dating.
Old school.
Pangmasa talaga, straightforward, walang arte.
Mm.
Classic feels lang, walang parking sa labas. Nag-park kami sa malayo, tapos nag-tricycle kami papunta dito.
Continue lang mga Kabs, continue lang sa panonood, sa pagsubaybay, eh, yung bell notification, i-ring niyo po yan kasi asahan nyo, ang dami pa namin gagawin na matutuwa kayo, kasama kayo sa pamasyal, kasama kayo sa kain, no?
Mm. <laughs> Namiss namin to, Travel for Food mga Kabs.
Um,
Suportahan nyo pa rin. Kuya Dex, meron siyang mga pinilabas doon na Travel for Food.
thank you.
Siguro hindi na tayo magpapahaba pa ng video dito.
Yeah. Yeah.
Medyo O T na rin yata tayo.
Bigyan na natin siya.
Uh, i-ready na natin to dahil ilalabas na natin ang outro.
<laughs> mm, mm.
Sana'y nabigyan namin kayo ng saya at ngiti ngayong araw.
Mm.
Nabigyan din sana namin kayo ng busog, lalo na sa inyong mga puso.
Yan.
Sana natutuwa kayo na nakikita nyo kaming nagkakasama-samang muli at nagta-travel-travel.
Pasalamat lang ako sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat.
<laughs>
Patuloy po tayo. Nagdarasal po kami para sa kaligtasan nyo, yung safety. Alam nyo po, napakainit na ha.
Oo nga.
Nako, paalala lang po, mga paglabas-labas ng bahay, medyo i-hold natin ng konti dahil sobrang init.
Oo. Mag-ingat po kayo palagi at muli po ako po, si Kabs Chess.
At ako naman po si Kuya Dex, syempre ha.
At ito po ang mga O G ng Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Huwag niyong kakalimutan, lagi niyong tatandaan.
Ang sarap sa ears, walang practice.
<laughs> Cheers.
Oh, cheers! Wala po talagang practice dun.
Mm. Oh yes.
Ah, kung ano man narinig nyo, lahat yun, walang practice, impromptu.
Definitely.
Kaya ito na, Kenny, bye, peace out.
Manyaman! <laughs>
Let's go! Alright, Bulacan, let's go!
Whew, sarap.
Ay, patype na lang natin kay Chuens.
Galing. Mm.
Chuens, birthday mo naman, malapit na. Happy birthday, Chuens! Chuens!
Yeah.
Happy birthday to you! Malamang birthday na nga talaga ni Kuya Dex. Kaya dito kami ngayon sa Good News Building. Ibibigay natin, nandito pa si Kuya Dex. Kasalukuyan ay ini-install po yung Good News by Team Canlas T V, yung mga letters dyan. Ayan. Sakto nandito pa sila Kuya Dex. Tara, akyat tayo. Birthday ni Kuya Dex. Siyempre, dapat may cake. Kaya, dali na natin dun to. Akyat tayo. Ayan po si T J at si, si Joshua.
Ang aming mga partners.
Mga Team Good News partners po natin. Pero hindi po dito yan, dito yan, dito. Ayan.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ako Kuya Dex! Happy birthday! Happy birthday!
Yeah,
Day to you! Make a wish and blow!
wish mo na, wish! Ay, ah.
Alright! Commercial!
Alam mo, ngayon nag-Netflix tayo dati, walang cake.
<laughs>
Ngayon may cake na talaga.
Ah, yan.
No?
Totoo yan.
Sana, Chess, sa susunod na celebration natin, lagyan mo na ng tunay na cake. Tingnan mo itsura, oh. Plato tsaka kandila. Maraming salamat po sa inyo. Longer years, marami pa tayong pagsasamahan, marami pa tayong vlogs na gagawin with Caps Chess, TeamCanlasTV. Ang O G nandito. Bye-bye.
Yan! And kung nagtataka kayo, nandito kami sa Good News Inn. Dahil sa Good News Inn,
<laughs> Di ka mabibitin!
<laughs> maraming salamat, Cubs Nation. Ito, ito yung isa sa mga room ng staycation. Maiwan muna natin sila dyan.
Kaya makita natin sila.
Dadaling ko lang sila dito.
Ha?
Dito sa banda, kapag dito ka nag-staycation, may access ka dito sa pool. Dito naman yung swimming pool. Sa inyo yan mga Cubs, kung gusto nyo dito sa Good News Inn. At doon sa pinaka first floor na dinaanan natin kanina, doon ko ilalagay yung Good News Pares. So kita-kits tayo dito pag nag-opening na ngayong March na yan. Let's go!
Kaibigan, atake na to sa Good News Pares tayo. Halina't lasapin, sabay tawanan ng kwento. Walang kasing sarap, Good News Pares. Go!
Hi! Papalipad lang kami mga Cubs kasi pinalipad namin tutubi. <clears throat>
Ah, bigay ko na kay Chess yung passport kasi kailangan may passport, sumasakay kami dito. <laughs>
Andito kami ngayon. Well, hindi kami nandito ngayon. Yung lipad natin ngayon, nasa Baliwag tayo.
Ah.
Sabi niya, terrain, terrain, pull up, pull up.
Uh, <laughs> parang laro sa P S, sa P S yun, Chef. Ah, Chess, ah.
Pull up. <laughs> Maganda rin pala ang Bulacan, no?
Ah, dami ng ano, no?
Populated na rin, no? Ayan, no?
Dami ng kabayan. Tsaka may building na malaki, oh. Ano ba yung building na yan, Chess?
Oh, yan. S M yan.
S M.
S M.
S M.
Kaya naman S M.
Ayun, oh, baka naman.
Baka naman.
<laughs> Baka naman. Isang shopping spree. <laughs>
<laughs> Pipili tayo ng isang ano, Cubs natin na mag, uh, ano, ten minutes grocery.
Mm, mm. Ah, bibigyan, bibigyan tayo ng cart tapos na yung gano'n na, yung may uh, ano, may mga segundo, uh, in five minutes takbo ka.
Oo. Actually, pangarap ko yung Kuya Dex. Kasi dati, nung, uh, nung nag one million ng Team Canlas, sumulat ako sa mga, hindi ko na sasabihin kung ano, sumulat ako sa dalawang supermarket.
Mm. Masaya. Mm. Gusto mo sana gano'n na? Apo. Yes. Mm.
Hindi pa sumagot eh.
Sayang, ganun sana gagawin, no?
Oo, papaano ko sana sa subscriber eh. Yung papa-grocery ako ng sampung minuto. Tapos kanya na yun.
Ayun.
Kung papayag sila.
Kung papayag yung grocery store, no?
Yung grocery. Kasi minsan bawal mag-film eh.
Ayun. Kasi, ang unang-unang gagawin kasi, sasarado yung grocery nun. Hindi naman pwedeng may tao eh.
Oo.
Dahil masasagasaan, nagmamadali yun eh.
Para sa kanya. Totoo yun. Tsaka storbo talaga kasi gagawin dun eh.
Oo.
Yun, yun eh, kung papayag lang naman. Sinubukan lang naman natin.
Hmm.
Pero ang lupit ng proposal ko dun. Pinagawa ko pa yun eh. <laughs> Ang ganda ng pagkaka-English eh.
Mm. Caps, di pa tayo nagsisimula.
Mm.
Tumitira ka na.
Huli-huli.
<laughs> Huling-huli ka, ibang klase talaga.
Pinisikreto ko nga to, Kuya Dex eh. Bigla ka na nag-on ng camera dyan.
Ibang klase eh. Uh, nakita niyo si Caps siya, sabi niya, tin- tinetesting na yung, <laughs> eh pa isa.
Alam mo, isang pira. Hindi, yun yung kumakain, tingnan mo.
<laughs> Makakain na din. Napansin niyo sa mga labi nila, kulay itim na, siyempre.
Hindi. Hindi ko pa natikman to. Puto lang, puto lang tinikman ko.
Hindi pa, hindi pa. Puto lang daw. Ayan, oh. Yan ang try natin ngayon, ha.
O tara, umpisa na natin to, Kuya Dex.
Yun. Game.
Ano? Bonus clips lang to, mga kaps.
Mm.
Tapos na yung vlog, no? Ito, makikita nyo, tinitiis namin yung pawis namin.
Mm.
<laughs> Pinatay kasi namin yung electric fan.
Mm. Ay, maingat.
Kasi yung mic namin, yung mic namin tutunog eh. So hindi kayo mag-enjoy kung puro puro ganun na lang maririnig nyo.
Maka ano. Mm. Uy, pasalamatan natin na si Foodie on the Loose, no, yung nagpera ng mic.
Ayun na. Oy, oo. Thank you kasi nagkaroon kami ng uh, problema, technical problem sa aming mga audio uh, gadgets, audio gears.
Technical. Technical. Yun. Tama.
Buti na lang, andyan si Foodie on the Loose, pinahiram tayo ng mic. Kaya yung mga narinig nyo at napagkwentuhan namin ay dahil yun dun sa mikroponong umaandar ni Foodie on the Loose.
Yes. Salamat. Yun. Mm.
Maraming salamat. Yan po ang mga food vlogger. Ayun pala siya! Ayun na Kuya Dex, oh!
Ano?
Ayun oh. Oh, Foodie on the Loose.
Pogi.
Promote mo nun. Oh, promote mo yung Foodie on the Loose.
Mm.
Follow po, Foodie on the Loose, bagong ah, vlogger na maghahatid sa inyo ng mga content for
Ayan o, Kuya Dex, oh. Bagong vlogger, kasama natin.
Bagong vlogger.
Ayan po.
Nakita niyo naman, ha?
At uh, pwede natin sa likod. Mga suki natin. E-tour. Nasaan si Chow Food Crawl?
Nawawala.
Ba basta kasama po din namin si Chow Food Crawl. Yan nakita niyo sa Nueva Ecija.
Mm.
Ayun. Until uh, the next video, puntahan niyo muna si Kuya Dex. Tapos na muna itong bonus clip dito. And uh, bye, peace out!
Yun. Thank you.
Let's go!
Isaac.
내 맘의 온기로 있어도 날 안아주겠니?